Manalangin kayo, mga kapatid, upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan.
Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal.
Ama naming lumikha, tanggapin mo ang aming mga alay na ikaw na rin ang nagbigay. Magdulot nawa ito ng gantimpalang kaligtasan na ngayon pa man ay amin ang pinakikinabangan sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa.
Itinaas na namin sa Panginoon.
Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos.
Marapat na siya ay pasalamatan.
Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Hesukristo naming Panginoon. Ang pagsusugo mo sa Kanya ay pinahayag ng lahat ng mga propeta. Ang pagsilang niya ay pinanabikan ng mahal na Birheng kanyang inang tunay sa kapangyarihan ng Espiritung Banal. Ang pagdating niya ay inilahad ni San Juan Bautista sa kanyang pagbibinyag. Ngayong pinaghahandaan namin ang maligayang araw ng kanyang pagsilang, kami nananabik at nananalanging lubos na makaharap sa kanyang kadakilaan. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami dito ay nagbubunyi sa iyong kadakilaan.
Santo, Santo,
Ama naming banal, Ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawing banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya yon, inabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng ating pananampalataya.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Dennis na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan, kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa na mahal na Birheng Maria, na ina ng Diyos, ni San Jose na kanyang kabiyak ng puso, ng mga apostol at ng lahat ng mabanal, na namuhay sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Si San Jose ay natalo sa kanyang pangarap sapagkat hindi natuloy na magkaroon siya ng tunay na anak at tunay na pamilya, kundi ang binigay sa kaniya ay ang pangarap ng Diyos. Sana kung tayo'y talo na, nagloko ang ating magulang, hindi naging mabuti ang pamilya, ang tatay nagkaroon ng bisyo, ang nanay ay hindi naging mabuting ina, o namatay ang ating mahal na ina o ama, o nagkaroon ng problema sa sobrang kahirapan. Maaring talo tayo ngayon, pero wag mong ipatalo ang pangarap ng Diyos para sa iyo. May pangarap siya para sa iyo. Tumawag tayo sa Ama para sa ating mga pangarap.
At nawa ay tulungan niya tayo sa mga plano niya sa ating buhay. Magtiwala tayo sa Kanya. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesu Kristo.
Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen.
Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Amen.
Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo.
At sumaiyo rin.
Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa.
Mga kapatid, narito si Kristo, ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mapalad ang inaanyayahan sa kanyang piging.
Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Ipagsanggalang nawa tayo ng katawan at dugo ni Jesus para sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Nakikiusap po kung kayo'y mangungumunyon, isubo po kagad ang banal na komunyon, huwag na pong pagtagalin sa inyong mga kamay at huwag na pong dalhin sa inyong upuan.
Magkakaroon po tayo ng second collection para sa patuloy na pagawain ng ating simbahan. Maraming salamat po.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, mapakinabangan nawa namin ang aming pinagsaluhan upang sa aming paglalakbay dito sa lupang papanaw ay mapanaligan ang iyong pagpapala pangmagpakailanman. Sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen. Magsiupo muna po ang lahat para sa maikling paalala. Para sa ating kulay at alay bukas, ang ating kulay ay green, ang ating iaalay ay biscuit. Mga tagapagtaguyod ng misa, 4:30 ng umaga, Soldier of Christ, mga koro, SM Bapi. 8:30 ng gabi, Apostolado ng Panalangin at Efata. Bihilya ng Pasko, ika-24 ng Disyembre, oras ng misa sa parokya, 8:30 ng gabi. Pasko ng Pagsilang ng Panginoon, Disyembre 25, oras ng misa sa parokya, 10 ng umaga. At ang binyag, 12 ng tanghali. Banal na mag-anak, ika-31 ng Disyembre, araw ng Linggo, oras ng misa, 6 ng umaga at 8 ng umaga. Bihilya ng Bagong Taon, ika-31 ng Disyembre, oras ng misa, 8 ng gabi. Kapistahan ni Maria, Ina ng Diyos, January 1, oras ng misa, 10 ng umaga. Maraming salamat po. Magsitayo na po ang lahat.
Ayan, patuloy po tayong nag-iipon ng ating mga ibibigay sa Paskuhan na ating gagawin para sa ating mga kapatid na nangangailangan ng kalinga, ng tulong. Kaya nga ulitin ko, bukas, biscuits po ang ating ihahanda na ihandog sa altar.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Iyuko ang inyong mga ulo. Pagpalain kayo kasamang inyong mga mahal sa buhay, ang inyong tahanan at ang inyong kabuhayan, ang inyong mga gawain at kalusugan. Pagpalang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Tapos na ang misa, naialay na natin, hahayo kayo sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo Jesus.
Salamat sa Diyos.